Hello ka-umami! Cucumber salad na naman ang ating gagawin. Maraming nagre-request na more Thailand style salad recipe daw. Kaya ito, mag-share ulit tayo ng napakadali at napakasarap. Panoorin nyo dahil sigurado akong magugustuhan nyo rin. So meron po tayong cucumber, meron tayong bawang, sili, kamatis at lime. Bago natin umpisahan ang salad, meron tayong piprituhing isda na kapares. At ito po yung tinatawag na pasalit na ibinilad lang ng isang araw. At ganito po siya, yung itlogan. At di ko sigurado kung ito ba yung tinatawag na gurami. Ayan, itlogan po siya. Ang daming itlog. Prituhin na natin. Unahin natin ang bawang. Limang sili. Palm sugar. Pwede po kayong gumamit ng asukal dito. Lulusawin lang po natin. Apat na maliliit na kamatis. Thai lime. Isama po natin yung balat, dagdag flavor. Betchin. Konting patis. Thai bagoong. At itong kinanaw or nilusaw na hinog na sampalok na super sour. Kung wala po nito, pwede kayong gumamit ng lime lang. At ganyan po yung ating sauce, bagoong sauce. Yung bagoong po nila dito, hindi kasing alat ng bagoong natin. Tikman ko muna. Ay, inihipan. <laughs> mm, perfect. Maasim-asim, maalat-alat na napakaanghang, na medyo manamis-namis. Pape niya nga bang, sukliyang. Baliktarin natin. Oh! Okay na po yung ating sauce, kaya gawin na natin ang cucumber. So, tatadtarin lang po natin ganyan. Para din po itong papaya salad, kung nakapanood na po kayo sa aking mga video. At hihiwain natin ganyan. Medyo lakihan lang natin para maramdaman pa rin natin yung crunchiness ng cucumber. Pwede natin isama ang buto, pero wag na natin isama dahil magtutubig lang siya. Pangalawang cucumber.
Kung kaya nyong pagandahin yung slice ng cucumber, ay pagandahin nyo po. <laughs> Medyo hindi natin kasing talim ang ating kutsilyo ngayon. Hindi naman yan masasayang dahil pwede natin kainin. Hmm. Luto na po ang ating isda. Ito na ang ating cucumber salad. Tikman natin. Tikman natin ang ating
ชิมซุปกัน
soup. <laughs> Soup talaga.
อืม แซ่ บ แซ่บ
How is it? Soup is super masarap.
อืม
<laughs> Mm. Mm. Mm.
อืม
Ang sarap.
อืม
Sep nga. Mm.
อืม
Crunchy crunchy yung ating cucumber. At ang sarap ng uh, bagoong.
อร่อยแซ่บ ผ่าน
Mm. So, uulamin po natin ngayon dahil meron tayong masarap na isda.
อืม
Pasalit siya, ma.
ปลาสลิดไข่ลองดูไข่กัน อื ม ตะบะเนาะ อืม
Ito po yung isda na napakataba. Tignan niyo po ang itlog. Mataba. Yeah. Let's try the egg. Ah, ang linamnam.
อื ม <laughs> อร่อยมาก
<laughs> Grabe.
อืม
Sarap. Hindi siya maalat, no?
อืม อืมอืม
May kim, no? Mm.
อืมลองเนื้อมันดิ
Yeah. At yung laman po niya. Oh, yung taba, oh.
อืม
Mm.
อืม
We just ordered this online. At meron din namang nabibili sa market. Wow. Mm, sawsaw.
อืมอืมอร่อย อืม มีช้อนแต่ไม่ยอมใช้ช้อน
<laughs> Mm-hmm. Bakit daw may kutsara pa?
มะเขือเทศ tomato
Mm, tinik.
อืม
Matigas lang po yung tinik. Yung ganitong isda. Ah, yeah.
อืม
Sometimes may mga uh, kaliskis pa po. Pero yung nabili namin wala na.
เดลิมูฟรี มูฟ
Yeah, they remove it na. Because the crate is matigas, no?
ใช่
Matigas po kasi yung kaliskis nito. Mm.
อื ม
Mm, sarap.
อืม เศร้าเศร้า เศร้าสว่าง
Sausaw. Mm.
อืม
Mm. Lime.
อืม
Mm. Mm. Ang sarap po ng lime nila. The lime here is mabango. At ang ganda ng pagkaasim.
อืม
Ah, sarap ng taba.
อืม
Mm. Sarap ng ating salad.
อืม I like it.
Tomato.
อืมอืม
Mm. Sarap. The tinik is matigas na, Daddy.
อืม
Matinik po yung, uh, ah, matigas po yung tinik niya.
ที่นี่คือกินมันใช่ไหมเกล็ด มัน
The, no, the, the bone.
อ่า ใช่ the bone matigas.
Oh, the fish bone, matigas.
อืม I will check another piece for egg.
Yeah. Mm-hmm.
อื ม
That one is crispy, crispy. Ay, wow.
เนี่ยตัวนี้ crispy แต่ว่ามี egg ด้วย <laughs> egg น่ารัก so cute.
Mm. Wow. Laki ng egg.
อืมอืม egg อร่อยมาก
Mm-hmm.
The best is egg.
Sarap ng egg niya.
อืม
Mm-hmm.
อืมอร่อย
Wala man lang amoy na amoy daing. No. Uh, it smell clean.
อืม They make ดีเนี่ย
<laughs> Mm.
ว้าวเนี่ย
Sarap.
<laughs> Matigas แข็งโป๊ก <laughs> They they use this fish for spaghetti ด้วยนะ You remember in restaurant you go นะ
Mm-hmm. Matigas, yeah. Yeah, yeah, yeah. We go to a um, expensive restaurant.
อืม yeah.
<laughs> We ordered the expensive carbonara, white spaghetti.
อืม
At yung toppings niya, isang buong ganito na ang sarap. Super delicious, no? Very much with the carbonara. Tawa kami ng tawa kasi daing lang pala yung toppings.
อืมอืม
Yung bagoong po natin, hindi ganun kaalat dahil templado, templado po yung mga bagoong nila dito. At tinimpla pa natin kaya pwede po siyang higupin. Mm. I want to eat the lime.
อืมว้าว อื ม
Mm. Mm.
Mm. So, ayun lang mga kaumami, bago pa tayo papakin ng langaw. <laughs> Subukan nyo po ang ganitong recipe. I'm sure magugustuhan nyo rin. Bye!